Biyahe muna kami. Kasama ko si Uncle, you know, yung original cowboy ng Sibay. Yan. Saan yung sombrero mo na pang-cowboy?
Ayan ko.
Bakit hindi mo sinuot? Ha? Yan, oh. Yan yung tiyuhin ko na, ano, tingnan nyo. Hindi pa rin nagbabago. Yan ang cowboy rito. Dalawa lang kami cowboy kaso di niya dala yung ano niya eh, sombrero. Yan. Yan, biyahe muna kami papuntang ano, Mindoro. Yan, oh.
Ang magpakabaya sila dyan.
Mayad man. Ganda ang sikat ng araw, oh. Yun. Ito ang Nahon. Yan, ito ang pinaka-pier namin. Pinakadaungan, wala pa kaming pier pala rito. So, dito lang kami dumadaong. Ayan, oh. Dito lang kami dumadaong pag ano, pag amihan. Yan, oh, dating gawi. Sasakay ng flatboat. Galing doon na playa. Flatboat papunta rito. Yun. Ganda naman ng panahon.
Ay! Uncle, morning. Wala pa kang bulong.
Yan. Yan, oh.
Oo, lagyan mo ng Starlink to.
Thank you.